Ayan na nga, doon tayo nanggaling. Doon sa pool na yan. Doon ang kanilang likuran. Yan ang kagandahan lang dito. Konti ang sand. See? Saan nanggaling ang mga batong yan? Doon pa sa dulo.
Ayan, ito yung ating beach na kung saan tayo natulog kagabi. Ito ang mabibiew sa likod. Ayan, ayan, ayan. Ayan, subukan naman natin pumunta doon at makita kung ano ang meron doon sa dulo ng beach na to. Yung dikya. Dikya.
Meron?
Oo, dito. Tingnan nyo. Masakit yan. Hindi niya alam ang dikya. Sabihin mo sa kanya. Ayan na nga, ito lang ang ating masasaksihan dito sa may mga malalaking bato. Ang lawak ng dagat dito, yon. Sobrang lawak nga mababaw doon, malalim dito. At doon ang pinakamaganda. Magandang isla. Isla ni Gas. Gas Bilgas.
Ayun, yung beach, dagat sa dulo ng mundo. Now, next na tayo. Mag-swim na tayo. Huwag dito, wala tayong safeguard. Ayun, yun ang 45 Hotel. Maraming nag-cross papunta lang dito sa beach na to. Ayun, yung dami ng bangka na inyong rerentahan yung mga yon. Pwede yatang rentahan. Maganda, maganda dito. Punta na, maganda. Malamig ang hangin. Hindi ganong mainit. Pero pagdating ng hapon, sigurado masusunog ang balat mo. <laughs> Ayan na nga, ating puntahan ang tubig alat na to. Kaso ay di natin siya pwedeng ibabad ang ating cellphone. Yan, medyo namang mababa siya. Malinaw ang tubig. Yung mga kasama nagustuhan nila dito nung tayo ay nag-explore. Yan. Yan ang mga Nikos. There. There are. Another beach vlog tayo today and tomorrow ni Gas. Gas sa Belgas. Neden, neden.
Caliente el agua.
Agua. Arya, Arya. Ayan na si Cesar Montano. Hi na, hi, hi. There they are. And here we are. Kahit na ganito, kainit, malamig naman ang hangin. Ayan na nga, medyo, medyo malalim na ang aking napupuntahan. Buti walang bato, walang coral, para hindi tayo matusok. Ayan, subukan natin hanggang malalim na nga guys, umabot na sa aking tiyan.
Mababasa ang aking gimbal. Lalagkit, didikit. Ayan na nga yung lalim nito dagat. Kasi delicate, mababasa ang ating gimbal. There. There, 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 devil. Ah, malalim na nga. Umabot na sa aking tiyan na makyut-cute. There you are. Lublob. Lublob challenge. There. Oh la la, I'm floating sa sobrang taba. <laughs> Grabe na ito. Pinsan, ang hirap magmikos-mikos. Mikosan, mikosan. There. Oh. Medyo bumabaw. Ano ba yan? Hindi ko na na-feel. Hindi ko na ma-feel. Oh, si senyor. Jump, jump tayo. Medyo malalim talaga. Go na. Babante ba tayo? Abante hanggang lumubog ang tiyan. May <laughs> lumulutang ako.
Ilulubog.
Sa sobrang taba ko, nag-float. Ayan na, wave. Ayan na yung wave. Oh, see?
Oh.
Oh, see? Oh, see? Oh, see? Oh. Tumatalo na tayo dito. There.
I wanna be a tutu,
There, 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 there. Yan na yung lalim natin, guys. Abot lieg. Abot lieg.
Idna! Idna!
Ah, ang sarap ng tubig.
Dito, dito, Idna. Uy, gagi!
Nakainom ng alak. <laughs> Ang alat, bebe, ang alat.
Alak na maalat.
Maalat yung sinigang. <laughs> Ay, di pantay yung lupa.
Hindi nga.
May palalim, may pa...
Mas okay nga dito kaysa yung pinuntahan natin doon sa San Juan eh.
Oh.
Bato-bato.
Ang maganda kasi doon yung ATV. Dito wala, bawal. Doon, pwede mag-ATV. Dito hindi eh. Okay, signing off na. Mamaya na ulit tayo sa pool. Balik ko lang ang aking gimbal para mag-swim na ako dito. Ang hirap mag-enjoy. Hawak ang aking gimbal na may cellphone mura. Mura ang gawang Japan.
Good. Now, signing off. So yan na nga, ayon sa impormasyong aking nakalap, ang tubig na yan ay tubig alat. Galing din daw dyan sa beach. Maalat pala yan.
Nandiyan ka pala.
Sabi ni Tita Tet mo, kano ayon sila Erisio. Yan ang impormasyon aking nakalap dito sa swimming pool na to na nagsasabing maalat din pala ang tubig na to. Doon na tayo sa tubig. Sabi mo maalat to. Oo. Ayan na nga, subukan natin ang pool, ang init. Maalat nga. May kasama ring gamot ang tubig na to. Ayan na nga. There. Malalim ng konti. At andito yung mga bato. Yan. Ayan. Ang ating background. There. And there. And there, and there. There, there.
Ang lalaki ng bato.
Ay. Hinukay nga yan.
Ha?
Hinukay nila. Malinis ang tubig.
Ah, para mayroong ano.
There. Maalat. Maalat. Hindi rin pala ito regular na tubig. Isa lang din siya yun. There, makikita nyo. Yun, sa dulo.
Uy, may pagpag.
Yung parang tubo doon galing. Diyan, galing.
Sama ka, Shan?
So, yan na nga, yun. Bato. Diyan galing yung tubig na ating nilalanguyan ngayon. Ngayon, doon na tayo sa regular na tubig. Now, see you there.
So yan na po ang katapusan ng beach natin kanina. Ngayon naman, dito naman po tayo sa tubig na may halong gamot na hindi ko na video kagabi dahil nalobat ako. So, ayan na nga ang pool ng bata. At dito tayo maliligo. Yan. Habang hinihintay ang ating kasama. Kung inyong mapapansin, parang siyang malalim, pero mababaw lang yan. Ayan na nga. Andito na. Bababa na tayo dun sa bar counter na may upuan. Sana si Eden? Wow, may kapalaro. Ayan na, dyan tayo mag-i-step pababa. Okay, let's swim. Let's swim na. See? Mababa lang siya, guys. There. Ang baba talaga. Yan. Pero cool. Para matanggal ang alat kanina, kailangan buo. Kailangan lang natin magbabad at sumisid. Be. So, masarap ang tubig. Nice, clean, very clean. See? Ay, di ba? Okay, mamaya na uli. Ayan na nga, in-enjoy na at dumating. Bawal na muna dyan, naglilinis. Dito lang sa side na to.
Dapat beer.
Yan. Ang ganda ng bar counter na to. Ang daming pulutan, walang alak. Ligo na muna ako. See you.
Sa malinis.
Bye and bye.
Hold up.